Hi guys! Good morning! Nakikita nyo guys, nililinis ko itong malagkit na bigas. Kasi ano, meron siyang mga ganito oh. May mga ganito siya oh. Ayan. So kailangan natin linisan ng konti para malinis ba. At saka may mga nakita akong itim-itim. Ayan oh, mga ganito siya oh. Ayan oh, ayan. May mga ganito siya kasi na nakasingit. Ito yung isang klase ng local na ano malagkit dito sa Nepal. Yung malalaki ang butil, ayan, malalaki ang butil na maliliit ang butil na matataba. Ayan. Local to. Yung isa kasi, yung hindi local, yung parang hindi ko alam kung saan galing yun. Ano siya, maninipis, parang basmate ang itsura niya. Pero ito yung local nila dito. Isang klase ng local nila. Ito, yung isa pang klase, tingnan nyo. Ito yung nabili ko nung nakaraan, nung nagpadispedida kami kay Rose. Pero wala silang ganito. Yung sabi nila na may dadating daw ng hapon, wala, hindi man dumating. Ito kasi mabango. Mabango siya. Local din daw to, local din daw. Tapos ito yung meron pinaka ano, tingnan, magkaiba sila ng itsura, tingnan nyo. Diba? Ito, mabango din tong white. Mabango din to. Kaya nga lang, iba yung bango nito sa bango nito. Gusto ko sanang paghaluin, kaya lang baka mamaya, wag na lang. Bali ito, 1.5 kilo to. Itong lulutuin ko na biko. 1.5 kilo yan. Ayan o, kaya lilinisan natin. May mga ganyan siya. Na hindi kaaya-ayang tignan sa mata, kaya kailangan linisan ng konti. Ito kasi, nung niluto ko kasi to, hindi ko na siya nilinisan guys, kasi malinis naman siya. Tignan nyo, malinis siya. Wala siyang kahit na anong ano. Malinis itong klase nito. Ito kasi, may mga, alam nyo yon? Siguro nung ibinilad, alam nyo naman, di ba? Ganon talaga kapag ibinilad ang palay. May mga nakakasama kasi minsan bago ipa-kiss-kiss ba. Kaya, yan. Yan. So, ito yung gagawin ko ngayong umaga. Lilinisan ko muna to para maitabi ko. Para mai-ready ko na siya mamayang hapon.
Yan. See you! Guys, katatapos lang namin kumain. Ngayon, gagawa ako ng salad. Gagawa ako ng Polish salad. Alam nyo yon? Yung carrots na inaantay ko hanggang ngayon, wala pa si Asis. Bali, ano yon? Ang ingredients nun, boiled potatoes, egg, carrots, apple. Tapos, kailangan may pickles, kaya lang walang pickles. And lalagyan lang siya ng mayonnaise. So, inaantay ko si Asis para maipakulo ko na sila ng sabay-sabay. Kaso wala pa si Asis eh. Inaantay ko. Tapos lalagay natin sa ref. Ayan. Para may kakainin tayo. Alam nyo yon? And alam ko, mga busy-busy ang mga tao sa atin dyan. Mga nakikita ko sa Facebook, yung mga lulutuin nila para mamayang gabi. <laughs> Naghahanda na rin sila. Oh, nandito na yung ating carrots. Maglalagay lang tayo ng dalawang malalaki. Sabi ko kay Asis, dalawa lang eh. Dalawang malalaki, limang patatas, apat na itlog, at saka isang apple. Oh, di ba? So, dalawa lang lalagay natin and magpapakulo na tayo para magawa na natin yung ating salad. So, ayan guys, habang pinapalamig natin yung ating gagawing vegetable salad or salata. Tinatawag nilang salata. Imamarinate ko muna itong tatlong chicken legs. Tingnan nyo, tatlo. Bale, ang gagawin natin dito ay gagawin natin chicken barbecue sa kawali. Yan, so imamarinate natin to. Although nahugasan na to kanina sa market, hinugasan ko lang ulit kasi alam nyo na. Ayan. So, ayan guys, imamarinate na natin. Meron tayo ditong garlic. And nag-chop-chop din ako ng onions. Lalagay natin lahat yan dyan. Simple lang yung marinate na gagawin natin. Maglalagay tayo ng paminta. Ayan. And maglalagay tayo ng asin. Yung ginawa kong fried chicken nung nakaraan, medyo kulang sa asin. Ngayon, dagdagan natin lalo't malalaki yung chop-chop ng ating chicken. And syempre, maglalagay tayo ng soya sauce. Wala akong oyster sauce, pero magdadagdag na lang tayo ng asukal. Yan. Bali, itong soya sauce naman natin ay medyo manamis-tamis to. At magdagdag tayo ng I-massage muna natin. I-massage muna natin para pumasok yung seasoning sa loob ng chicken. Kasi maglalagay tayo ng Sprite dito. Yan. Massage, massage natin para alam nyo yun. Okay lang na wala tayong oyster sauce kasi magdadagdag na lang tayo ng mga ano. Medyo wiggly yung ating table. Tapos ito yung Sprite natin. 1 litro. <laughs> Sabi ko kay Asis, bumili lang siya ng yung maliit lang, yung 500 ba? Ang dami naman nung binili niya. Yan. So, dadamihan na lang natin ng Sprite. Buhusan natin ng Sprite para masarap. Lunurin natin ng Sprite para masarap yung ating gagawing chicken barbecue sa kawali. Ayan. Lunurin pa natin. Kasi ito din yung gagamitin natin mamaya pangluto sa kanya hanggang sa matuyuan ba. And syempre, maglalagay tayo ng bay leaves, star anise, ganun ba? So, next na gagawin natin guys, itong ating salata or yung vegetable salad natin, Polish style. Ayan. So, eto ay nagaya ko lang na gumawa nito dahil sa amo kong Polish noon sa Qatar. Tuwing mahal na araw, gumagawa ako ng salad na ganito. Yun yung binabaon nila sa picnic, kasama nila yung mga kaibigan din nila mga Polish. Pag nagsiselebrate sila dati ng Holy Week. Ayan. Bali masarap to. As in, ang lasa nito ay manamis-tamis dahil nga sa apple na nilagay. Tapos yun nga, mayonnaise, ganyan. So, kaya nakikita nyo guys, yung ating potatoes, carrots, ganyan. Kailangan idadice natin siya. Maliliit. Maliliit na cubes ang pinaka, ano niyan. Kagaya nakikita nyo, ganyan yung hiwa niyan.
Yan, hindi pwedeng malalaki. Kailangan maliliit talaga siya na pa-dice. So, natapos na ako ng potatoes. Next, carrots naman. At meron nga tayo ditong apple at saka yung apat na egg natin. Bali yung carrots guys, nagdagdag ako ng isang maliit pa. Kasi sabi ko para magpantay yung kulay niya sa ano, alam nyo yon. And next, ayan, itlog na. Yung itlog kailangan ganun din guys. Dice din siya. Pare-pareho dapat ang size ng carrots, ng potatoes, at saka yung egg natin. Ganun din yung apple natin. Kailangan pare-pareho sila ng pagkakakat para alam nyo yon. Tapos saka tayo maglalagay mamaya ng mayonnaise. Ayan. So ayan na siya oh. Kita nyo. Bali yung itlog natin, apat pala yan. Ayan guys, eto na yung ating salad. Nahiwa ko na siya lahat. So maglalagay lang tayo ng konting asin. Konti lang yung ilalagay natin. Para mabalance lang siya. At saka, maglagay din tayo ng konting paminta. Konting-konti lang din. Saka natin hahaluin. And maglalagay tayo ng ating <coughs> excuse me, maglalagay tayo ng ating mayo. Kailangan marami yung ating mayo, guys. Baka maubos ko lahat tong mayo para dito. Kasi kailangan covered siya ng mayo. Kasi mas maraming mayo, mas masarap. At saka ito, nagtatagal siya. Mas matagal sa ref, mas masarap siya. Eh, inubos ko na. Yan. So, mix-mix lang natin hanggang sa makuha natin yung consistent na gusto natin. So, ito na yung ating salad. So, ito na siya guys. So, ilagay na natin sa ref. Pero, titikman natin. Cover na lang natin ang pinggan. Tikman muna natin kung tama ang lasa. Sarap.
Give.
Where?
That one.
This one my money.
One. Sarap. Lalo yung ano, malalasahan mo yung apple, manamis-tamis. Ayan. Meron tayong salad.
Okay.
Lagay natin sa ref. Mas masarap, mas matagal sa ref, mas malamig, mas masarap siya.
I will close TV, huh? I will close TV, huh?
So, ayun guys, mag-start na tayong magluto ng ating chicken barbecue. Ayan siya. Magluluto na tayo. Hapon na rin naman dito. So, luluto na tayo. Ito na siya guys. Bali, inilubog ko siya dito. Walang mantika. Wala akong ginamit na mantika. Bali, yung pinakatubig niya, yan yung pagkamarinatan. Ito pa yung ano, oh. Kasi once na natuyo ito mamaya at medyo maprito ng konti, saka natin ilalagay ito, saka natin siya pakukuluan para maging malambot yung ating chicken at para alam nyo yon, maiwasan na may, alam nyo yon, yung dugo-dugo sa loob hanggang sa matuyuan ulit siya. Ayan. So, yun na yung magiging chicken barbecue natin sa kawali. So, kagaya nakita nyo, may kunting tubig-tubig pa, pero kailangan ano, tuyong-tuyo siya bago natin ilagay ulit yon. Saka natin ulit patutuyuin. Pero ano, sasalain natin to. Tatanggalin natin yung sibuyas, bawang na inilagay ko dyan, bay leaves, star anise, yan. Sasalain natin bago natin ilagay dito mamaya. So kapag ganito ng itsura niya guys, na nagmamantika na, kasi nagmamantika na to kung makikita nyo. Nagmamantika na siya, oh. Ayan, oh, nagmamantika na. Ayan. Ilalagay na natin itong pinaka, gagamitan natin siya ng sieve. Ayan. So, ganyan ang itsura niya guys. Pero kailangan tuyong-tuyo siya hanggang sa magmantika ulit. Kaya kailangan lulutuin natin ng medyo may katagalan. Pero babaliktarin ko to. Tinakpan ko para kahit papano mapantay yung luto niya. So, ganyan ko siya niluto. Yung ating simpleng chicken barbecue sa kawali. Someone is knocking. Open! Someone is knocking. Who's that? Who's coming? Oh, open the door nga. Open, open, open. Oy, what happened? Look, what's this? What's that? Take, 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 take. Hala! Hala, someone left some gift for Asher.
Santa!
Santa!
Hala, Santa came in our house!
Who give?
Santa came in our house?
Who give?
Can you see? Look what, can you read it? What is written? Can you read what is written? Two. Two. Can you read it? Two.
To Asha,
Oh, what is written?
Mom, Merry Christmas, Love.
Merry Christmas from Santa.
Ah!
Who give?
Mommy, Santa!
Santa Claus come in our house. Send some gift for Asher.
Who give?
Santa Claus? Okay, open, open, open.
Open, open.
Where?
What Santa gave to you?
Open, open.
What Santa gave to you? Can you open?
What is this?
Wow!
I will help you.
Papa will help you. Come on.
Oh my God!
Oh my God! Come here, come here, come here.
Look it! Wow! Books!
Books? Story books? Wow!
Wow.
Santa gave you story books? Wow!
Santa.
What you gonna tell to Santa?
Thank you.
Thank you, Santa!
Okay, I will help you.
What?
Wow! Wow!
Wow!
Wow!
How many?
Wow!
1, 2.
Come here, you count here.
Okay, here, here, here.
You count here.
Wow, so many story books!
And you see? What is this rabbit?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 story books!
Whoop! Look! Happy?
Yay! You're happy? Santa Claus give you gift?
Happy?
What happened there?
Right there. You cannot see Santa Claus, anak ko. Santa Claus only come just to send gift, then go. Because there's a lot of kids also asking gift to Santa Claus, and Santa Claus need to send all the gift for the children.
Come here.
You're happy with your gift? And eto na yung ating chicken barbecue. Ang bango ng amoy niya, guys. Ayan o, nagmamantika na siya. Luto na to. Ayan o. Luto na siya, natuyuan na. Bali, nagmamantika na. Pwede na nating patayin.
Ay, ang bango. So, ito yung magiging hapunan natin. <laughs> And yun lang. Yun lang yung ating video for today. And syempre, yung anak ko, natuwa naman siya sa kanyang gift na galing kay Santa Claus. Ayan. Merry Christmas po sa ating lahat! Bye everyone and God bless us all!